Nagdi-distribute lang ako ng bangus. Oh, ano ginawa nung siraulong mayor na yan? Pinahuli ako, pinakulong ako. Kompleto naman ako, nakasuot ako ng ano?
PPE.
Ano?
PPE.
PPE. May ano, social distancing pa. Mamaya-maya nakikita ko may mga mobile car na, mga lima. Tapos nilapitan ako nung chief of police. "Senador," pero hindi na ako senador noon. "Oh, bakit? Meron ba akong violate?" "Eh, pinapahuli ho kayo, pinapaimbita ho kayo ng secretary ng DILG." The secretary pa noon ay si Gerald Año. Sabi ko, "Nandun ba si Gerald Año sa presinto?" "Wala po, piniimbita lang ho kayo." If I may add, Mr. President, katulad nga nung nakaraang kaarawan ko, itong nakaraang linggo, hindi na po ako naglakas loob na humingi ng permit para magamit yung San Juan Gym. Ako'y dumiretso na lang dun sa Filoil kung saan ay pribado yata umuupa noon at nakiusap ako kung pwede gamitin yung Filoil, yung arena. At doon po ako nag-distribute ng mga bigas, dilata, para ibigay sa ating mga kababayan San Juan. Ngunit ano po nangyari after that? Nabalitaan siguro ng mga Poncio Pilato dyan sa City Hall. Ultimo yung pangulo ng barangay captain. Sasabihin ko na, yung barangay captain ng Barangay Addition Hills, si Herbert Chua. Kinastigo ang mga barangay captain kung bakit sila nakipag-cooperate sa pagbibigay ng mga ticket. Imagine, magbibigay na lang tayo ng tulong dito sa ating mga kababayan, eh, gusto pang harangin. At nangyari na rin po yan. Nung panahon ng pandemya, nagdi-distribute lang ako ng bangus. Oh, ano ginawa nung siraulong mayor na yan? Pinahuli ako, pinakulong ako. Kompleto naman ako, nakasuot ako ng ano?
PPE.
Ano?
PPE.
PPE. May ano, social distancing pa. Mamaya-maya nakikita ko may mga mobile car na, mga lima. Tapos nilapitan ako nung chief of police. "Senador," pero hindi na ako senador noon. "Oh, bakit? Meron ba akong violate?" "Eh, pinapahuli ho kayo, pinapaimbita ho kayo ng secretary ng DILG." The secretary pa noon ay si Gerald Año. Sabi ko, "Nandun ba si Gerald Año sa presinto?" "Wala po, piniimbita lang ho kayo." Imagine, ito lang pagbibigay ko ng bangus sa panahon ng pandemya na kailangan-kailangan ng taong bayan ng pagkain.
Ipinagkait pa nila. And these products are perishable products that needed to be disposed right away. Eh kung ito pong mga isda ito, ito pong mga isdang ito, ito pong mga bangus to, galing po sa fish pen ng nanay ko sa Zambales. Nagkataon na nag-harvest. Eh nagkataon wala naman bibili sa palengke dahil COVID nga, may pandemya. So sabi ng nanay ko, "Sige, pamigay mo na lang yan sa mga mahihirap." So yun ang unang ginawa ko. Tinawag ko yung mga leader natin sa San Juan at pinagbibigyan ko ng bangus. Bigla na lang akong pinahuli nitong mayor na ito. At inamin niya man niya. Nagpa-press con kaagad siya nung ako'y nasa presinto. Kinonfirm niya na pinahuli raw niya ako sa mga pulis dahil marami raw ako violate na protocol sa mga safety protocols, health protocols. Eh, hindi naman totoo. May social distancing, nakasuot ako ng gloves or whatever, may face mask, face shield, naka-PPE ako. Wala man akong vina-violate. Diyan mo makikita na itong naghahari-harian dyan sa San Juan, wala pong puso yan. Napakawalang yang tao niyan. Imagine, ibibigay mo na lang sa taong bayan, eh, pagkakait pa nila. Tulong, porket tulong ko, tulong ni Senator JV, ipagkakait nila, pagbabawal nila. Hindi naman tama yun. Pero ako naging mayor, si Senator JV naging mayor. Lahat pag merong sakuna, lahat ng mga gustong tumulong sa bayan namin, welcome. Wala kaming pinagkakait. Wala kaming pinagbabawal. Ngunit ito, malayo, malayo ugali nito. Basta sa kalaban na gustong tumulong, pagbabawal nila. Ganyan ang klase ugali niyan. Yun lamang po, Ginoong Pangulo.
Salamat, thank you. At maraming salamat sa paglabas nito. Pero nakakalungkot talaga, Mr. President, ay dapat po sana pag ito'y tulong, kahit kanino pa nanggaling, ang magbebenepisyo naman dito talaga yung mga kababayan natin. No? Basta ito'y makakarating sa kanila. So that's again, as much as possible, I didn't want to talk about San Juan kasi nga, mas lalo po silang ginigipit sa tuwing kami po ay nagsasalita sa nangyayari sa aming bayan. Pero ito medyo glaring na kasi masyado dahil yung, again, yung TUPAD o AICS na dapat mapunta sa kanila, eh, kinakaltasan. Ang nakukuha pa nila, eh, mas maliit. At totoo po experience na binanggit ni Senator Jinggoy, pag galing ho sa amin, na ang magbebenepisyo naman ay mga kababayan namin, eh talagang hinaharang at pinagbabawalan. And I'm hoping that with this, ay hindi lang man to parochial, Your Honor, Mr. President. I hope it does not, it opens the eyes na kailangan magkaroon ng safeguards na hindi na mangyari ito sa ibang lugar din sa ating bansa, lalo na sa far-flung areas. If can happen right here in Metro Manila, eh mas lalo pa sa ibang lugar. Kasi nakakatakot po rito, this is cash, we're handling cash, kinakailangan ho talaga mas mahigpit ang pag-implement nito para masiguro na makarating doon sa tunay na benepisyaryo.
Imagine, ibibigay na lang yung, magbibigay na lang tayo ng tulong dito sa ating mga kababayan, eh, gusto pang harangin. At nangyari na rin po yan. Nung panahon ng pandemya, nagdi-distribute lang ako ng bangus. Oh, ano ginawa nung siraulong mayor na yan? Pinahuli ako, pinakulong ako. Kompleto naman ako, nakasuot ako ng ano?
PPE.
Ano?
PPE.
PPE. May ano, social distancing pa. Mamaya-maya nakikita ko may mga mobile car na, mga lima. Tapos nilapitan ako nung chief of police. "Senador," pero hindi na ako senador noon. "Oh, bakit? Meron ba akong violate?" "Eh, pinapahuli ho kayo, pinapaimbita ho kayo ng secretary ng DILG." The secretary pa noon ay si Gerald Año. Sabi ko, "Nandun ba si Gerald Año sa presinto?" "Wala po, piniimbita lang ho kayo." Imagine, ito lang pagbibigay ko ng bangus sa panahon ng pandemya na kailangan-kailangan ng taong bayan ng pagkain. Ipinagkait pa nila. And these products are perishable products that needed to be disposed right away.
Distinguished sponsor, I'm just happy to witness that the two of you speaking to each other finally.